Ano, are? Hayaan mo ang inay ang sumagot. Kayo naman, lagi nang hayaan ang inay. Sige, ngayon, hahayaan ko, pagbibigyan ko kayo. Hahayaan ko ang inay lang ang sasagot din eh. O, sige, inay. Inay!
Ano ga?
Ano kayo ba yung binubuting-ting nyo naman deya sa inyong tayan?
Ari na may lagi na ipakikita. Ako'y kinagat ng guyam, pumanik na sa tiyan. Ano ba sasagutin?
Ala, ay are, sabi din eh. Oh, hayaan mo. Eh, pa, di ka pag ako'y nagbibideo, lagi na kayo si, oh, bigla susulpot, eh, imik ko kayo, imik. Ngayon, hahayaan ko kayo.
Ay, madumi ang damit mo.
Hahayaan ko ngayon. Ala, eh, kayo.
Alay, madumi ang damit mo. Kinasta ka na riyan.
Ala, eh, are ho ang intindihin ho ninyo.
Oh, ano ba?
Hindi niyo ako iniintindi.
Wa, ano ba isasagot ko di? Wala naman tayong, wala naman tanong eh. Ano kang tanong?
Ay, basta sabi ho niya, siya daw ay sagutin. Oh, ay.
Ay, magtanong muna at bago ko sagutin. Wala pa naman tanong eh. Basta ka sandal ng sandal di eh. Dumi-dumi ng iyong sinasandalan.
Ay, kayo ho'y magbigay din yan ng tata, uh, ng sasagutin ng inay. Ay, kagaya na rin, wala naman hong masasagot din sa inyong komentong aray. Kay naman na kayo. Hmm?
Hoy, Queenay. Akala ko baga kaya kinagpunta rin, ki magse-serve daw. Kadami na doon ng customer ha.
May, may, may photoshoot daw na welcome. May photoshoot.
Yan ho ang maya-maya. Tingnan ninyo at areho ang magse-serve ng kape din sa kape naman. Ano gusto mo i-serve? Lomi o kape?
Kape na lang ako maglo.
Tumindig ka nga, tumindig ka nga. Tingnan ko ang iyong kagagayakan. Biga-kabigat ng katawan na rin tumindig. Ayan. Yan ang magse-serve sa inyo mamaya.
Okay na yan.
Tama na yan. Walang kagaling-galing. Walang kagaling-galing nga yung tindig.
Maganda na yan, inay. Kaysa sa tindig ninyo.
Pero tawag ng tawag. Siya daw aking kuhanan.
Ang sophisticated ng beauty ng nanay mo, Queenay. Kaganda, may lahi ba si inay mo or parents niya?
Wala, wala.
Eh, sabihin nga ninyo din eh.
Ba't ako lagi nang kakal...
Dapat tayo naglalakad-lakad naman.
Hindi mo ako lagi nang kakalikarin ng kakalikarin dito.
Ay, bakit yaho? Dapat tayo naglalakad-lakad. Pinapakita natin ang paligid din sa kape naman. Ayan. O, kita ninyo kaganda sa gabi pag may ilaw-ilaw. O, dali sabi din eh, kay sophisticated daw ang inyong beauty. O, ayun ang masasabi nyo naman.
<laughs> Ay di.
O, ay, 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 ay.
Wala. Ay, oh, kita mo ya, tiki nagpapa...
Ay, ay. Ayusin naman ninyo hawak sa akin.
Siya.
Parang ayaw nyo humawak sa akin. Parang aning-ani kayo. <laughs>
<laughs> Talagang, talagang aning-ani.
Para kayo, para kayong aning-ani. Para kayong ayaw ninyo humawak. Eh, ano sasabihin ninyo din eh?
Ay, ano sasabihin?
Sophisticated. Kay may lahi nga. Lahi ng maligalig lang ito.
Wala, wala.
Pero ewan ko baga.
Oo, lahi lang na maligalig, yun lang.
Oh, kaganda nga nito.
Wala nang iba.
Oh. Diga? Oh, fresh yan.
Ako na may nahi...
Walang make-up.
<laughs>
<laughs> Bigyan natin.
Grabe naman aring maka, ano ng mukha, aba.
Wala ring make-up. Ito yung Julian Skin Sunscreen lang ang nilapat.
Yun lang yung, madumi ang kamay ko, eh.
Yan.
Ako'y nag, hindi.
Naku, Diyos ko, inay nga kagaswa na yung mukha.
Eh, ako'y na, naalikabukan. Ako'y nag, naghahalaman ako, baka hindi mo alam.
Kaya pala ganyan. Kaya pala ganyan para nag-spam.
Uy, grabe ka naman ang gaspangin. Sobra naman sa mukha na re. Aba, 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 aba.
Hindi, para maitim-itim gawa ng ano.
Ano?
Gawa ng, yun nga, gawa ng halaman. Eh minsan, syempre, napapadapli sa mukha. Dapat di gayaan. Mm.
Ako'y uupo muna.
Ano?
Ako'y uupo muna.
Uupo na agad?
Sinasarduhan na yata ang gate. Ay, sinasarado ang gate.
Oo.